Zombie Apocalypse.
Kumusta guys, sa video ito, ilalagay natin yung ating nabiling D C monorack dito sa likod na to. Ilalagay din natin yung G B box na nabili natin sa Manila nung pumunta tayo doon. Ito siya guys, nandito siya. Ito yung ating nabiling D C monorack. Oh, and guys, ilagay muna natin. So, and guys, ito yung D C monorack na ilalagay natin sa may likuran ng ating motor. Buksan muna natin. Yung nga pala guys, bakal ito. Pero makapal siya, matibay. Kasi alloy yung gagamitin natin G B box. Pag aluminum ang bibili natin ganito, yung alloy, marami nagsasabi na babali daw ito pag mabigat yung karga ng ating G B box. Kaya ito guys, ito na lang ang gagamitin natin kahit bakal. Sigurado, matibay siya. Ayan guys, ito yung forma niya. Ayan. Ayan guys, ito naman yung ating G B box. Buksan natin. Yan, box muna natin. Ito siya. Guys, ito yung mga kasama niyang tornilyo. Ayan, balot na balot siya. Ayan guys, dito yung buksanan niya. Ayan. Ayan guys, ganyan ang itsura ng ating G B box. May nakaukit siya dito na pangalan na Smok. Ayan. Tapos may pipindutin dito sa loob. Ayan. Ihilahin mo yun para matanggal yung pagkalak niya. So, ayan guys, ganyan yung itsura niya sa loob. Ayan. May pinaka-pocket siya dito. Ito, dalawa. Tapos yan yung loob niya. Ito yung kanyang pinakasusi. Dalawa.
Ayan guys, yung kanyang itsura. Ayan. Lagay muna natin. Ayan guys, tanggalin muna natin itong apat na tornilyo na to. Dito natin ilalagay yung ating rear rack. Ayan guys, tanggalin na natin to. Ayan. Tanggal na natin. So guys, ang ilalagay natin, ayan. Nakalapat siya guys, ayan, tamang-tama siya. Natin itong ating rear rack, itong ating D C monorock. Lagay naman natin yung ating G V box. Guys, ganyan ang kanyang kinalitawan, yan. Lagay muna natin guys. Ayan guys, nakapatong lang to dito. Totornilyo lang natin to dito. Yan.
Ayan guys, nailagay na natin itong ating pinaka-adapter, yung pinakahawak sa G B box. Meron siyang apat dito guys, papasukan ng G B box. Ito yung pinaka-pit ng ating G B box guys, yan. Dito siya papasok. Guys, lagay muna natin. So yun guys, nailagay na natin. So yun guys, pag naipasok na natin yung mga lock niya, yung apat. Yan, ganito siya sa likod. Yan. Isasabit lang natin dito guys, yan. Yan guys, nailagay na rin yung ating alloy na G B box. Ang brand niya, ayan, Smok. Nasaan galing mo to? Yan. May pinakasusi naman to guys, para hindi nila mabuksan. May susi rin to para hindi nila matanggal dito. Ayan guys, nailagay na rin natin yung ating rear rack tsaka yung ating G B box. Nga pala guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like na lang. Pag-subscribe na lang kung di pa kayo nakasubscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga video. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.